Balitang good vibes naman tayo, nagmala Jia Morado ang isang bata sa Mandaluyong. Binansagan pa siyang future setter ng Pilipinas dahil sa kanyang kakaibang galawan sa loob ng volleyball court. Yan ang trending scoop ni Floyd Brents.
Sa kilos at galaw, pang-pro na ang datingan nitong isang batang babae nang mag-serve sa isang volleyball tournament. Pawang mga amateur volleyball players ang kanyang kalaro at siya lamang ang tanging batang humahataw sa isang volleyball court sa Mandaluyong. Makikita rin sa video ang pag-receive ng bola ng kanyang mga teammates at kaagad itong ipinasa kay Felbert Puriran na naging setter ng kanyang teammates. Sa liksi ni Felbert, kayang-kaya nang makipagsabayan kahit pa nga tila dehado ito sa matatangkad na kalaban. Sa comment section, inihalintulad pa nga siya sa pro volleyball setter na si Jia Morado. Si Tots Carlos ng Creamline, hindi rin pinalagpas ang husay ng batang ito dahil na-share pa niya mismo sa TikTok ang trending video. Sa tuwa naman ng mga netizen, pumalo sa two point six million views sa TikTok at patuloy pang dumarami ang magagandang komento kay Felbert. Floyd Brands para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.